Diba?
Hello po.
You're on.
Gigil na gigil ka kanina.
Gigil na gigil ako lagi. <laughs> She ba yun? <laughs> Thank you ulit. Maraming salamat for joining us on a Sunday afternoon. Nandito kayo para tulungan kami to tell people about Senior High. Sana nagustuhan ninyo yung nagawa namin. Marami pang magagandang eksena. Konting-konti pa lang yung nakita ninyo. Ang galing ng mga bata and the, ayoko sabihin seniors, the seniors of the highs. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi. Yung <laughs> the spine of this, I think, are the parents and our theater people.
You said it!
My God, they're ang galing-galing. Everyone's so good. Kaya ang sarap gawin lahat ng eksena kasi everyone just gives so much.
Right.
So I'm so happy to be part of this again.
Ang galing talaga ng mga taga-theater, no?
I mean, I'm so happy to be part of this.
Ooh!
Kasi coming from Dirty Linen, na ganun din naman.
I know.
So I'm happy na ganun ulit yung nagawa namin ito.
Oo.
Oh, Direk Onat, thank you.
Oh.
Thank you, Angel. And of course, ito. Ngayon lang ako nakakita ng guard na ganito, ha?
Laki ng tiyan.
Oh, <laughs> ay, grabe ka naman.
Chika! Alo, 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 alo.
Ako nag-iimbestiga talaga. Talagang very nosy.
Oo. Nosy was the word to describe her pagiging ano.
I know. The one and only Sylvia Sanchez.
Yang!
Good afternoon. <laughs> Good evening na pala. Hello, maraming salamat. At maraming salamat, Eric John, sa pagpansin mo sa akin na bakit itsura ko.
Peg mo to, di ba?
Yes, pineg ko talaga.
<laughs> Ah, okay.
Pineg ko talaga maiba yung lakad, yung galaw, yung tiyan, lahat.
Ah, I didn't know.
Wala pong makeup, kaya ang lalim ng mata. <laughs> Talagang ano.
Ooh!
Hello, yes, nak, proud yung anak ko, sabi niya. O, chubby, yes.
Yay!
<laughs> Yes, isa lang yung masasabi ko. Ito yung dapat at ito yung napapanahon na teleserye sa oras na to para sa millennials, Gen Z, na mga nabubuli, mga nababastos, mga anak din na kaya din nagkakaroon ng mental problem, di ba? Nagkakaroon sila ng problema like, hello, ang dami talagang alam nating marami nagpapakamatay. Kasi minsan, tingin ko na talagang sabi ko nga, gusto kong panoorin to ng mga magulang, yung sobrang pag-push sa mga anak na hindi naman kaya ng anak, pero sumusunod ang mga anak, kaya minsan, yun yung nagiging dahilan, nakakalungkot. Kaya karapat-dapat tong serye na to. And Dreamscape, ABS-CBN, another na naman na teleserye na napakaganda. And I'm sure, sabi ko nga kay Angel at kay Direk Onat, Tatayo tong teleserye na to dahil bukod sa magagaling yung mga cast dito, ang ganda ng storya. At naniniwala po ako lagi na pag maganda yung material, so shoot up yung show. Kaya yun.
Naiintriga na ako kay Lydia. Parang ang dami niyang gustong gawin at malaman at alamin, di ba? Your character, right?
Manood ka araw-araw.
Ay, sasabayan kita na bukas.
Ayun.
Manood ka gabi-gabi. At ang sabi mo nga, Baron, ang astig dito si Tita Sylvia, hihintayin ko isang araw, uupakan kita.
True.
Ay!
Pwede, di ba?
Lagot.
Connected eh.
Tingin ko mangyayari yan.
Abangan natin yan.
Hihintayin ko yung araw na yan, direct, Sir Deo, ha?
Makikisapak din ako bilang lagi niya ako inaaway.
Ay, ha? Huwag kang mag-alala, Mon Confiado. Ikaw din.
<laughs>
Ayun, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kakagigil.
Salamat po at sana nag-enjoy kayo at tulungan niyo po kaming ipamalita itong show na to na karapat-dapat panoorin ngayon kasi talaga namang karapat-dapat sa year 2023.
Oh.
Maraming salamat.
Thank you, Ibyang.
Thank you for saying yes to the project, Biang, ha?
Maraming salamat.
Alam naman nating abala ka.
Let's now proceed sa mga